Patay ang isang sospek sa pagnanakaw matapos umanong manlaban na naman sa mga pulis sa Tondo, Maynila. Pero giit ng pamilya ng napatay, rubout ang nangyari. Umaksyon si Jen Calimon.
Pamakulong ang anak ko kaysa ganyan. <laughs> Hindi nanlaban yun. Susuko naman ho yun eh. Bakit binaril nila tatlong beses? Nasa labas kami, pinalabas kami.
Labis ang sama ng loob ni Aling Dina nang mamatay ang kanyang trenta'y dos anyos na anak na si Jesse Boy alias Bunso matapos umanong makaengkwentro ng mga pulis sa Balutondo, Maynila alas dose ng hating gabi.
Hindi naman ho.
Inireklamo si alias Bunso matapos umanong magnakaw ng relo, cellphone at pera sa bahay ng isang Bimbo Sombisi kahapon ng madaling araw. Sa follow-up operation ng mga pulis, sinubukang arestuhin si alias Bunso. Pero pagdating sa lugar, agad umano itong nagpaputok.
Paparating pa lang dito sa second floor yung ah, mga ating mga operatiba. Tumakbo kaagad yung uh, si alias Bunso sa loob ng bahay at para kunin yung kanyang armas. Doon po nagkahabulan hanggang sa second floor ng bahay at uh, nang uh, akmang uh, papuputokan yung ating pulis at naunahan po ng ating pulis yung uh, suspect.
Pero iba ang kwento ng pamilya ng sospek. Pilit umano silang pinasok ng mga nakasibilyang pulis sa kanilang bahay at pinalabas isa-isa. Ang napatay na si alias Bunso, naiwan lang daw na natutulog sa kanyang kwarto.
May nakita pong baril? Ah, kwento lang ho yun. Wala akong baril ang anak ko. Wala akong kaming pambiling baril. Ganun lang ho talaga mga pulis. Sasabihin ng laban, ng laban, na wala namang, hindi naman ang lalaban.
Ang kapatid naman ni Bunso na si Jeffrey, sinaktan pa umano ng mga pulis.
Pagdating dating ng pulis, nasa pintuan kami. Nagtanong pa sa amin yung pulis, anong unit ang bahay ninyo? Sabi ko, sir, two oh seven po. Andiyan ba si Bunso? Gumano na agad sila. Sir, teka lang sir, sabi ko. Huwag kayong magmanulak, sabi ko. Tapos, inaano ko sila, sir, bakit po ba? Dinala nila ako yun, tapos sinakal ako dito, tapos sinapa ako sa... Ayun po, may sugat po ako.
Patay si Bunso sa limang tama ng bala sa katawan. May hawak pa itong kalibre kuwarenta y singko na baril. Natagpuan din ang ilang pakete ng shabu, paraphernalia at sumpak sa kanyang bahay. Aminado naman ang pamilya sa bisyo at krimeng kinasangkutan ng anak. Paliwanag naman ng mga pulis.
Kung hindi po nanlaban tong uh, suspect, uh, kung hindi po nagtakbo at kumuha ng armas, uh, hindi aarestuhin lang naman talaga tong uh, suspect. Nagkaroon, nagkataon lang na lumaban.
Sa ngayon ay hindi pa sigurado ang pamilya sa kanilang susunod na hakbang hinggil sa nangyari. Umaaksyon, Jen Calimon, News five.